Nangawas akong adlaw karon, eh. Kailan mamingaw? Kang? Ano ka kang? Hindi kumpleto akong birthday basta wala ka Joyax. Yay! It's my birthday! Pero, hindi kumpleto akong birthday basta wala si Joyax. Ito ang itawan ako to Wala man siyang balay basta natin ko sila nako ko ba bi, ang birthday? Ngawa sa kong adlaw karon oi. Eh. Ina na mamingaw. Kang Alge al ka kang. Siyempre, birthday ko na ko karon. Nag birthday din mo kang. Ano kompleto kang birthday oi basta wala ka joyax. Happy birthday, Ray Kang! Salamat, Juyak Sao! Sa iyo, wish para sa ako. Wish na ko, Kang, uh, Magmalipayon ka sa tibuok yung kinabuhi. Malapayon? Namood ko ba? Eh, ano man? naman. Basta makita lang, tika! Lamiya, si Mugi Kang, eh. tayo ba? Siyempre, para guli sa tuwa. Ah. Hala, si Ikang! Nagitbit! gusto ka hingot lang tika? Ikaw good? Birthday ba ni mo ron? Jax, Wow! Tamisa kang no? Oh, tamis ka at sama pag higugman ako sa imo. Woo! Mm -hmm. oh, grabe dyan yung biskat kang ba? Gusto ka hungitan tika? Ikaw oh, so good? Happy birthday kang Hala Kasweet nila ba eh Lamiyasi ng kick Uy Kwaon din ako na cool, ilang ako Ako'y cool, mukhaon anak Ayaw di ma <laughs> <laughs> Sige kang